Magandang araw, mga kapatid. Ako po si Eric Rivas at welcome po sa Landas ng Pag-asa. Kamusta na po kayo? Ang ating pong mabuting balita sa araw na to ay hango po sa kay San Lucas chapter 12 verses 8 to 12. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Sinasabi ko sa inyo, ang sinumang kumilala sa akin sa harapan ng mga tao ay kikilanlin din naman ng Anak ng Tao sa harapan ng mga anghel ng Diyos. Ngunit ang magtatwa sa akin sa harapan ng mga tao ay itatatwa ko rin naman sa harapan ng mga anghel ng Diyos. Ang sinumang magsalita laban sa Anak ng Tao ay mapatatawad. Ngunit ang lumait sa Espiritu Santo ay hindi mapatatawad." Kapag tayo dinala nila sa sinagoga o sa harapan ng mga tagapamahala at ng mga may kapangyarihan upang litisin, huwag ninyong isipin kung paano ninyo ipagtatanggol ang sarili o kung ano ang inyong sasabihin. Sapagkat sa oras na iyon, ang Espiritu Santo ang magtuturo sa inyo kung ano ang dapat ninyong sabihin. Mga kapatid, may tanong ako sa inyo. Naranasan mo na bang ilaglag ka ng isang pinagkakatiwalaan mo? Hindi yung hinulog o binagsak mula sa itaas, kundi yung nilaglag na ang ibig sabihin ay ipinahamak o pinabayaan kang masaktan o iniwan ka nung humirap na yung sitwasyon. Alam mo na yun. Hindi magandang pakiramdam pag nangyari sa atin yon, di po ba? Sa ating buhay, ang pagmamahal at pananalig natin sa Diyos ay maaaring lumago o mamunga habang tumatagal. Unti-unting nagiging bahagi ng bawat aspeto ng ating buhay si Jesus. At sa kasalukuyang panahon, maaari itong subukin ng kung sino man na makapiling natin. Mga kasama sa trabaho na nagsasabing, okay lang mandaya ng konti. Lahat naman ginagawa yan. O kaibigan na tutulungan ka pang magkasala. Hindi naman daw madalas at walang makakaalam. O di kaya isang mahal na mahal mo sa buhay na nag-uudyok pa sa iyong gumawa ng mali. Naranasan mo na ba malagay sa ganitong sitwasyon? Ano ang pipiliin mong gawin, kapatid? Pipiliin mo bang ilaglag si Jesus para sa kasama mo sa trabaho? Para sa kaibigan? O sa mahal sa buhay? Sa Ebanghelyo ngayon, dalawang bagay ang ating matututunan tungkol sa pagmamahal sa atin ni Jesus.
Una, hinding-hindi niya tayo ilalaglag kung ang pag-ibig at pagtitiwala natin sa Kanya ay patuloy nating ipaglalaban. Ipagtatanggol niya tayo sa langit, sa harap ng mga anghel, upang siya ay ating makapiling magpakailanman. At handa siyang magpatawad sa ating pagkukulang. Kailangan lang na hingin natin ang kanyang kapatawaran. Napakagandang pangako nun, mga kapatid. At dahil si Jesus ay mapagkakatiwalaan, tiyak natin na ito'y matutupad. But wait, there's more. Bigla akong napa-Ingles. Ito yung pangalawa. Sabi ni Jesus, huwag mabahala. Siya ang bahala. Kasangga natin siya pag kailanganin na ipagtanggol ang ating pananalig. Pinangako niya ang Espiritu Santo na siyang maggagabay sa atin sa ating pag-iisip at pananalita. Hinding-hindi niya tayo pababayaan. Wala tayong dapat ikatakot. Wow! Parang nagkaroon ka ng matinding lawyer, coach, professor, expert at iba pa sa iyong panig. At higit sa lahat, mayroon kang tagapagligtas na handang ibuwis ang buhay para sa iyo. Wait lang. Ay, nagawa na pala niya yon. So, nasa winning team ka na pala. O kapatid, pag medyo humirap ng konti ang laban, gi-give up ka na ba kaagad? Ilalaglag mo pa ba ang team mo kung alam mo naman na ang MVP o Most Valuable Partner ay nasa tabi mo? Pagabay ka sa kanya para makasama ka sa tagumpay na naghihintay sa darating na panahon. Sa tingin ko, magugustuhan ni Jesus yun para sa iyo. G. Kung inyo pong nagustuhan ang maikling pagmumuni-muni na ito, paki-like and share po. Baka po makatulong sa inyong kaibigan, kakilala o mahal sa buhay. Ako po muli, si Eric Rivas. Maraming salamat po.